Lugaw. Tapos meron tayong itlog. Kaya ito, tayo sa media kayo. Na, porque man dito yung itlog maano?
Malata.
Malata.
Malata ang itlog.
Bago nga ako pumunta sa field, mga Mars and Pars, sabi ko sa aking kasama, samahan niya ako, kakain muna ako ng lugaw kasi gutom talaga ako, hindi pala ako nakapaghapunan niyan. Kaya ayan, pagka kinaumagahan, gutom talaga ang Mars nyo. Kaya ayan, lumabas muna sandali at habang kumakain ako, mga Mars and Pars, hinahanap na pala kami, mga kamars. Ayan, nagmamadali na talaga ako kumain. Tignan nyo naman, di naman talaga halatang gutom yarn, o diba? Dito lang pala yan sa harap ng pinagtatrabahuhan namin, lugawan, mga Mars and Pars, sa halagang 45 pesos, special na ang lugaw mo at napakasarap. Ikaw na lang bahala kung gusto mo maglagay ng mga anghang, mga Mars and Pars. Ako naglagay kasi ako kasi mahilig talaga ako sa pagkain na maaanghang at ayan nga, nakakagana talaga kumain, lalo na kapag maanghang yung pagkain mo.
Si Mama,
At eto nga, pakatapos ko nga kumain, ayan nga, humugot na ako ng pambayad. Buti na lang talaga, sakto talaga, Mars. Piso na lang talaga ang sobra. At ayan, hanggang dito na lang ako, mga kamars and Pars. Maraming maraming salamat sa suporta. Sana wag po kayo magsawa sa video ko. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye! Ingat ho tayo lagi.